Sarah, mga ano, oo. Punta kami sa isang place dito. Ayan. Oh, yung gandang babae. Oh. Share, like, subscribe my channel.
For this day, salamat Ginoo sa adlaw nga gihatag namo, wherein we will worship you and praise you, Lord God, and get together with our friends. Father, Lord God, we pray for this food as we partake, O Lord, bless this food and bless our coming. In Jesus Christ's name, amen.
Kain na po kayo. Ayan, nagkaanuhan kami rito.
According to Guata.
No, no. No age limit.
Halika na, girl. Sige po, sige po, mauna po kayo. Ilan taon ka na ba, girl? 55 po. Ah, sino ba mas bata rito?
Ayan ang aking mga amiga.
Yung muse natin. Yung muse.
Muse natin.
Ayan yung muse natin.
Sige lang. Tamo, ang saya namin.
Nagkita na tayo na sa Mini Plaza, di ba?
Yan.
Yan kuya ang ano, torn
Pwede ba ilagay ko dito ang aking ano? Nagbibideo lang ako.
Wala kayong
Wala tayong
Okay, mag-video ka.
Yes, ha. O, mo. Celebration.
Nag-graduation na sila nung Kumakalimutan kayo.
Si Mining, si Mining.
Kaso, umalis eh. Kaya kailangan bumalik ako.
Ilang kwarto to? Ito isang kwarto na to.
Ingay namin, no? Ayan, lagay ko dito ang aking
Puto.
Itong si, ano,
Kain lang kayo.
Hindi. Bakit?
Dito na lang, magastos pag nasa Pilipinas.
Yan, wala na lang ako din.
Kalbo pala.
Hi! Nandito kami sa ibang bahay.
Kaya nga po sinabi ko, sa mahal na mga lola.
Mag-hello muna kayo sa aking vlog.
Halika kayo.
Ayan,
Let's eat. Dubai, ano?
Mag-hi kayo.
Hi.
Ayan, okay, mga friendship. Ayan.
Birthday ko, birthday ko.
Happy birthday, Weng. Baby, you want to eat?
Nida, konti lang kainin mo, Nida. Baka ang tiyan mo.
Kape barako.
Uy, ayan na.
Ayan. Ay, ayan.
Ay, kailangan nyo uuwi ng Batangas, magdadala ng kape.
Ayan, mga
Ayan.
Ito, Ito, si Ate Esme.
Ito, oh. Titikman ko yung barako.
Eat barako. Put it here. Here? Where?
Ay, mga sombrero ko, baka maiwan niyo.
Hindi, no? Wala pang asukal yan. Hindi pa nilagyan. Tayo na lang maglalagay. Hindi pa kasi
Ay,
Laki ng terrace niya, Tek, na.
Ay! Hindi, kwarto yan. Ginawa namin yung
Asan yung terrace mo?
Masarap kayo.
Dito sa kabila.
Masarap tayo.
Dito rin kami ngayon anak ko noon, sa 12 floor daw sila.
12?
Pag ano tayo,
Uuwi na nga, isang buwan na lang.
Wow, for good na po kayo?
Mamimiss ka namin.
Mamimiss ayoko niya kasi umuwi kasi
Sabi nila.
Ano pala yung ate, boss?
Eh, di ko muna pa ng kape kasi.
Dito muna, guys.
Ay, ano siya? Ganun na.
Si Nida.
Si Lorna, Kadete, Charo. Ako.
Ano lang isa
Ako kilala Nida, si Weng.
Ako, kilala kilala na ni ate.
Winning, mag-ano ka na, magkain ka na.
Kasi nabuksan ko kayo niya.
Hindi na
Ayaw?
Ipanepa mo.
Ay, ikaw ah.
Kinaye, parang sinya sing tanong ay may umo.
Bakit tiyan mo? Sabi ko, hindi daw ako masyadong kumain tiyan.
Ito ang goodness of God.
Yeah.
Di ba?
Yeah.
Di mo akala nito tayo magkita-kita.
Ayun.
Sama-sama.
Pinali eh?
Alin? Tirsik yan mo.
Ah, ate niya sinyas ne?
Oo,
Hindi, kaya
Ano? APJ.
Saan maganda
Yung wifi.
Kelly Kubo.
Oo,
Sino? Hindi ah. Ang buri mo?
Ay,
Sabi sabihin na anong buri mo, anong gusto mo?
Ano ba yun?
Anong buri mo? Buri ko maglolo ka. Ano? Nasa po akong bola, pinalala niya tete. Alam mo, kala mo, di ako magkapampangan ng kaya.
Alam mo, pabastos na naman.
Kaya sa mga kung ako,
There's only one bed left. So no, when this bed is
Sino may ano nito?
Alin po? Wala, wala po. Wala. Ito sa akin. Ito po, wala din po.
To help us get in bed.
Wala, wala.
Meron na po kayong coffee?
Ang timin ay, ate Lu talagang pwede sa akin.
Ay, wala po.
We need to cover up your mark.
Pwede. Okay mo kasi maglagay ng sugar.
Yes, sir. Yes.
Girl, ito walang may-ari. Akin po yan.
No one can tell now.
Ito po wala.
Ang dami.
Time to go.
Meron yan.
Hatiin mo lang.
Say it. No whispering.
Hatiin ko na lang sa tiyan ko.
Ate, tayong dalawa sa kape na lang.
Never find us again. Reverse my powers.
Mag-start maghati na. Wala ka
Blair, what are you doing? Royals' powers can heal, but they can also
Kaya baka ako kasi pure pa yun, walang halong chemical.
Huwag mo na lagyan ng mga sugar tsaka creamer.
Ayaw niya eh. Sabi ko, ayaw
Asa ba sila meeting?
Siguro sabi niya.
Kain na ho kayo.
Sino? Siya pa naman ang pinapanood niya eh.
Weng, ano ba? Weng, ano? Ayos.
Yummy. Ano yan?
Pakilo mo nga yung ulam.
Palit daw. Ano nga ka? Ayos.
Ang sarap ng pansit.
Ay, merienda naman ko sa baba.
Wala pang asukal yung kape, ha? Kayo na lang maglalagay.
Hindi, kain na.
Oh, ang aking mga friendship.
Ano yan?
Video. Video yan. Oh, hello.
Kaya na kayo, kaya na kayo ano, alagaan.
12 years ako nag-alaga ng dalawang matanda.
Uy, tingnan mo naman yung post ko.